Dito guys, sinabol ko yung Yu Zhong. Akala niya makakatakas siya, pero yun pala hindi siya makakatakas kasi kinumbuhan siya ni Benny.
Patay puro KS.
Ay, ito, bunggo ako.
Patay ang
Tapos dito naman guys, yung Johnson iniiwasan yung dash ko. Kaso, this is Benny.
Dito. No,
Tapos dito naman guys, Benedetta versus Yu Zhong. Wala talaga akong kaya dito eh. Kaso,
nasa gitna. Sino ba? Ano patay yan?
it's PewDiePie, boss. Tapos dito guys, kung wala sana ako, mabubuhay sana yung kalaban. Kaso, andito ako.
Positive.
Inaga ko na, baka mabuhay pa.
Parang kinago pa. What inside?
At yun, napatay ako. Kasi yun pala nung nag-ulti ako, na-cancel ng Yu Zhong.